Habang umiinom ako ng kape ngayong umaga, napaisip ako bigla sa kabataan ko. Minsan naisip ko, naging bata rin ba talaga ako? Panganay ako sa apat na magkakapatid. Sa murang edad natuto na akong mag-alaga ng iba. Kapag may sakit si nanay, ako ang nagluluto ng sinangag. Nag-aalaga sa bunso, naghuhugas ng plato, pati nagbabantay sa kanila kapag naglalaro para walang madapa o masaktan. Habang yung mga kalaro ko tumatakbo at naghahabulan, ako nasa gilid lang nakamasid, parang mas matanda pa sa edad ko, sakripisyo ang naging normal sa akin. Kung may natirang piraso ng tinapay, ibinibigay ko sa bunso. Kapag may bagong laruan pero kulang, sila na lang ang may bahagi. Kapag gusto kong maglaro pero may kailangan silang assignment, inuuna ko sila. Hindi ko alam kung kusang dumating sa akin. You know, dahil lang panganay ako at parang inaasahan ng lahat na mas marunong akong umunawa. Kahit sa eskwela, bit-bit ko ang pagiging independent. Walang tutulong sa akin sa projects, sa assignment o sa problema. Sanay akong magsarili. Habang yung iba may nanay o tatay na gumagawa ng costume para sa program, ako nag-iipon ng karton at gunting para ako na lang gumawa. Minsan naiinggit ako sa mga kapatid ko. Ang gaan ng mundo nila, puro laro, tawa, gala. Ako, laging may iniisip, laging may inaasikaso, laging may inaalala. At oo, nakakapagod. May mga gabing umiiyak ako ng palihim kasi gusto ko rin naman maging bata, pero kailangan kong maging matatag para sa kanila. Pero natuto akong magpahalaga sa maliliit na bagay, yung makita silang masaya, kumakain ng busog, pumapasok sa eskwela ng maayos. Para sa akin, sapat na yon para bayaran lahat ng pagod ko. Ngayon, habang binabalikan ko, alam kong maaga akong tumanda sa isip at damdamin. Maaga kong natutunan ang disiplina, sakripisyo at responsibilidad. At siguro kaya ako naging ganito, matatag, marunong umunawa, marunong magmahal, ay dahil tinuruan ako ng buhay bilang panganay. Maaga nga lang, sobra pa sa dapat.